Hello everyone! Hello guys! Welcome to my vlog! Hello everyone! Welcome again sa aking vlog! Kamusta ang all? So guys, madilim na. Kahit five o'clock pa lang ng hapon. Actually, nandito kami ngayon na Richie sa Lidl guys. Tayo na, samahan nyo kami mag-grocery. So ayan, titingin-tingin tayo ng mga prutas. Oh, merong mansanas. Ayun ang gusto ni Richie, yung medyo may green-green at may pula. Crunchy kasi pag ganitong klase, oh, masarap siya. Anyway guys, lahat naman, any kind ng fruits, basta fruits. So nakakatulong talaga sa immune system natin lalo na ngayon at winter dito guys. So kailangan natin ng panlaban, 'di ba? Para sa ma- para lalayo ang mga sakit-sakit or nakakatulong talaga siya at sa ating katawan ang prutas. O, 'di ba? Healthy ka na, busog ka pa. O, 'di ba? Anyway guys, yun lang. Andun si Richie, nagmumuni-muni kung anong mga kukunin at bibilhin. Actually, si Richie ata ang mas magaling mag-grocery sa amin dahil talaga namang check na check ang all kung anong dapat at uh, hindi dapat. O, diba? Meron silang uh, pineapple din. Pineapple, nagugulan ako. Pinya, ayun. We called it the ananas dito sa Austria. So, yun. At dito tayo ngayon sa mga tinapay. Tinanong niya ako kung gusto mo ng tinapay. Sabi ko, yes. Gusto ko ng tinapay. Kasi gusto ko ng magkape, char. Anyway, masarap sa kape ang tinapay. So, yun, kumuha kami ng tinapay. At nandito tayo sa ibang section na naman tayo. Maghahanap tayo kung ano pang kailanganin sa loob ng bahay. Actually, nandito na kami ngayon sa counter para bayaran ni Richie. Siyempre siya magbabayad. Siya naman lahat halos kumuha niyan, di ba? O, siyempre. Saan ba ako asa kundi sa aking asawa? Alangan naman sa asawa sa kapitbahay, di ba? So, yun lang guys. Mind your own um, baggage. At pauwi na kami. Yun lang. Bye!